<laughs> Yes, I. Yo, welcome back to Miniong's T V, December twenty-three, twenty twenty-four at may gig kami ngayon sa Calinan na Davao City. Alright, touchdown, Davao International Airport. Oh. Ito to. Yan, tuna buntot. Yan oh, sarap yan.
Ito.
Ito, yan oh, tuna.
Ito.
Tuna buntot, ayan oh. Tuna, well, oh. Ayan oh, buntot oh.
Ito pa. Ito pa, oh.
Balbakwa. Ano to? Ito. Ito pala si Ate Mar. Ay, Ate Mar. Hello po.
Ay, padala tayo.
Ate Mar. Apo. Hello po. Libre? Oh, sige po. <laughs>
Ay, tawag ko tao po. May malapit kami. Kasi Rod Mar, asawa ko yun. Yung Mar.
Rod Mar ang asawa niyo. Kaya pala Rod and Mar. Si Ate Mar at si Sir Rod.
Oo.
Ayan o, thank you!
Nanghinayang dahil di umabot. Kapag nangawala bago nalalaman ang halaga.
Ah, pwede rin ako doon.
Ay, saan ako? Yo, kita kay Sonya. Yan, sa Mount Apo Garden Riverside. Pinakamayaman ng Toril, oh. Rafael Pizzana. Yun, oh. Yan, oh. Uy, puta to. Double ano yan? Double crunch. Ba't tawag yan double crunch?
Ginawa mo na.
Very ano tayo ngayon, uh, solemn and uh, kasi may nananahimik sa ating paligid. Huwag nating gambalain. <laughs> Sir. Alright, are we ready?
Kahit ano, basta ikaw, matutupad ang pangarap. Kahit hirap ay sasarap, habang ako ay kayakap. Next man. Nakatambay, nag-iisip ng kung ano-ano. Masakit tanggapin. Kung wala kang pera, wala ka rin kaibigan. Wala. Alaw sa awa.
Masakit tanggapin kung wala kang pera, wala ka rin kainuman!
Three, four, one, two, three, one!
Hey! Woo! Iwagay walang ilaw ng Calinan! At tinangay ka na ng papalayo sa akin. Dahil ang isang katulad mo'y liwanag na maliit. At ako ang damo-damo na sa iyong napalabi. Akala ko'y langit, bakit ang init? Bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala dahil sa pagtitiwala. Kala ko'y langit, bakit ang init? Bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, ay umaga naman pagtapos ng gabi. Take it away. It's lots of right there. Nag-aaliw sa uso, eh mas okay pang lagi ganito. Hindi ko malaman sa'yo. Bakit, bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Dahil ng tao'y di pinapansin, ililipad ng hangin.
Sa araw-araw, di malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag lalong naghihirap.
Kapag mahirap,
Ah! Humawak ka lamang sa aking kamay nang matuklasan ng ganda nitong buhay.
yes,
Ingatan ka, di pababayaan. Sabay mo ko sa iyong kapaligiran.
Ito na, sabay-sabay!
Kaluskos ng dahon, malayo sa dilim ng hapon. Hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon. Simoy ng hangin, paisahin tanawin. Paligid na iyong tatakin. Pagkat walang sawa kitang aarugain. Sa paraiso nilalagyan natin. Sa mga tropa! Sayaw! Sayaw! Galaw! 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 Na bata! Ko mga buwang kaibigan, kapag maasahan, oh, di na tayo edad may di nahalata.
O, tanan!
Sa mga tribunsi, di na tayo nagsasawa. Pero kahit ganun, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela. Yan ang aking mga kahit hindi lang gabi sa puso't damdamin, sa tunay kong pagmamahal na total sa'yo. Mukhang pinasukan ng biga ang puso ko to. Dahil lang kumikilang ibubunga ito. Natatakot ako, wala sa katulad mo. Lakas! Tama! Nawawala ang isip ko pag nakikita kita lakas tama. Ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita kita. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, lakas, power!
Pauwi na kami. At syempre, Noche Buena na mamayang gabi.
Kasama nyo ha.
Huh.
Sabi mo na sabi kaya.
Oh.
Sabi? Sabi nyo, balik niyo yung mga
<laughs> Okay. Please use the other door. Yan. Mabuhay!